Bakit nakamute? Nakamute pala ako.
Yung ano, yung mandaragat ng Cavite.
Shout out sa mga daragat dyan sa Cavite. Hello, shout out.
Sa atin ang tao.
Thank you so much sa mga daragat ng Cavite. Nagbigay sa akin ng tahong. Shout out po, ingat po kayo dyan. Sana mabigyan mo pa ako ulit ng tahong. Saring lang, saring lang.
Thank you, thank you, ma'am.
Kevin, mabuhay. Sana mabuhay ka pa. Hindi mo pa last na birthday yan. Ingat and God bless you. Inang, hello, shout out. Ayan, for today's video guys, nakamute pala ako kanina pa, kaya pala nawawala unti-unti ang mga viewers natin. Pero syempre, di ba? Live tayo ngayon sa Diwata Pares na kung saan, Diyos ko, busy-busy tayo. Bochoy, happy birthday! Saan ang handa mo? Patikim naman ang handa. C J at Darren, hello, shout out.
Karen.
I C J and Karen, shout out and happy birthday. Ayan guys, for today's video, thank you so much sa mga viewers natin.